Hey guys, merong bagong budget phone si itel at napakamura lang niya ngayon sa may Shopee. five eight nine nine yung kanyang S R P sa may eight one two eight na version at six eight nine nine naman siya sa may twelve two five six. Hindi ka maniniwala na kay Helio G ninety-nine na processor yan, one twenty hertz sa refresh rate with six point six inches punch hole na display, five thousand milliamp hour sa battery, tapos may forty-five watts pa na charger. Masyado mura yan para sa may presyo ni itel ngayon, para sa may specs na meron siya. Dahil sila Tecno Spark twenty Pro at Hot forty Pro na ang pinakamura na G ninety-nine ngayon. At ngayon nga si itel na yun ang pinakamura na. Actually magiging four six pa ngayon kanyang presyo pagka nakuha mo yan sa may Shopee, pagka ginamitan mo ng voucher. At sobrang panalo nun. Napakaganda ng smartphone na yun kung budget mo lang is around four thousand to five thousand. Tapos maganda pa yung kanyang design. Nauso na talaga ngayon guys yung mga porong pabilog na camera sa mga likod. Wait ko na lang dumating guys yung order ko para magawa ng full review. Thanks for watching.